Rupa, linis ka na ba ng bahay?
Di ba? Di ba, oh?
Di pa? Hmm, ginagawa mo?
Gising, gising na ako kayo na.
Gising mo lamang.
Maaga pang gising ko. Galing sa simbahan.
Hmm, galing ka simbahan.
Simba ako dyan, oh, sa baba.
Kaso, ay sa baba. Hmm.
Dalawang simba ako. Oo, umaga, hapon, at samba.
Kadalawang simba ka. Hapon samba.
Hmm, bantayan ka. Araw-araw.
Araw-araw nagsisimba.
Sige na, ano kuya? Kuya. Rick. Hindi.
Ayan. Si Kuya Rich.
Saan si Kuya Rick?
Hindi ko alam.
Hindi na ako namin. Pagkatapos ng simba, punta kami sa F B.
Yun po mga kalingap ay ito. Ito, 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 ito na nga. Ayan, nangyari na po sa buhay natin. Maging aral na. Nawala ng trabaho, nawala ng work, o ano pa man. Kaya kung ano yung magagawa ko sa sarili ko para makapag-ipon, tuloy ko na lang po yung YouTube channel ko para para marami po tayong matulungan ng mga kagaya namin. Ito po sila Ate Rupa. Ayan ang mga kalingap po sila Ate Rupa.
Ulam natin.
Ayan. Ayan ang kanin. Nagsasaing siya ng agap-aga. Maaga po magsaing yan. At yung
Maaga gising ko.
agap ng gising ano.
Gising na ako.
Kakape pa kami nakakaintok. Yan to. Si ate, si mama oh. Si mama. Yan. May titingan po ako ngayon. May pupuntahan po ako ngayon. Kaya nag-aga po ako ng gising. May kausap akong tao. Baka kung maiwanan na naman ako. Gaya nung nakaraan.
<laughs> Iwan na naman.
Di na pwede po ako na magparatambay. Hindi na ako sa saan po magpaparatambay ngayon. Kung maaari pong pukusan yung channel po, pukusan ko na mga kalingap. Sana supportahan nyo ako sa aking uh, YouTube channel. At uh, paki-like and share po ng uh, official YouTube channel natin. At uh, thank you, thank you so much sa inyong walang sawang sumuporta. Ayan, sa konting tulong ninyo po.
Sana yun. Kay sayaw akong sim, ano.
Ayan, dito na po ako ngayon.
Sayaw namin. Ano? Ay! Ang gulo ko. Hmm, bonito.
Tatayo mo na yan!
Di ba init?
Good morning, good morning, good morning, good morning everyone. Isang mapagpalang araw po muli sa ating lahat, mga uh, mga suki kong uh, minamahal na mga uh, dakilang YouTuber ng bayan. Yan, Kuya Val Santos Matubang and Kalingap Rab at Eda Vlogs, sa lahat rin po ng uh, Wake Up member, sa lahat rin po na nagmamahal at sumusuporta sa ating YouTube channel. Pakisubscribe po and like and share po. Ngayon po for today's video po, andito po ako ngayon sa bahay nila Ate Rupa. At uh, dito talaga araw-araw naman ako dito perme. Po, pero ina-update ko po kayo sa aking uh, ginagawa, ano, sa aking uh, family, sa aking mga magulang at dito sa bahay na ito. Yan, so yan mga kalingap, alam po ninyo mga kalingap, mga kababayan, uh, maraming maraming salamat talaga sa mga patuloy niyong pagsuporta sa ating YouTube channel. Kayo po ang naging inspirasyon sa aking uh, pamilya, sa aking kapatid na sila Ate Rupa. Yan, salamat po and sana po uh, pakisubscribe po and pakisubscribe po at like and share ng aking uh, YouTube channel at uh, pakidalaw po ng ating official YouTube channel. Yan, abangan po natin kung ano po yung uh, uh, kung ano po yung mga magagawa ko sa susunod na relasyon. Yan. Uh, pa-shoutout muna po uh, Val Santos Matubang and Kalingap Rab at Ella Vlogs sa atin po na sumusuporta sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po and God bless. Sana po pagpalain tayo ng buong may kapal, bigyan tayo ng uh, inspirasyon uh, sa mga kapamilya, sa kapatid at sa ating uh, lahat na mga kung ano pa man mga kalingap, mga kababayan. And shoutout po, uh, shoutout na lang sa inyong lahat. And shoutout po sa mga uh, Team Kalingap. Yan, salamat talaga. Uh, shoutout po kay Kuya Rich Falcon T V, Aljos Eagle T V, ay uh, uh, Kuko Marty, yan, shoutout at kay uh, Banat Bagsik Engkantadang Ingat po. At kay uh, kay uh, Kuya Kaprondi, yan, Kindred Official, ayan, Papa Dan, at kay uh, sa lahat rin po na nagmamahal sa akin at sumusuporta. Maraming maraming salamat po and God bless, mabuhay. Thank you so much. Pagpalain tayo ng buong may kapal, bigyan tayo ng inspirasyon at lakas sa ating sarili. Thank you so much po and bye-bye.